Nakipagsabayan ang sesenta y otso anyos na lolo na si Edmar Santiago mula sa Bongabon, Nueva Ecija sa mga kalahok ng First Gov Tolentino four by four Off-Road Challenge twenty twenty-five sa extreme category bilang bahagi ng selebrasyon ng Pasidayaw twenty twenty-five sa Baler, Aurora. Isa si Lolo Edmar sa nag-viral na video na in-upload ni Rapas T V sa kanyang Facebook page na umabot na ng four hundred forty thousand views at libo-libong reactions. Dito matutunghayan ang nakakabilib na performance ni Lolo Edmar mula sa pag-akyat sa matatarik at malambot na daan, pagliko at pag-ikot hanggang sa nakakamanghang pagdaan at pag-ahon mula sa tubig. Nang umikot na pabalik, makapigil hininga ang kanyang pag-ahon mula sa maputik at matubig na hukay. Aakalain ng marami na hindi siya magtatagumpay, ngunit napapalakpak at napasigaw ang mga manonood nang magawa niyang makaahon. Umani din ng mga papuri si Lolo Edmar na sa kabila ng kanyang edad ay kinaya pa ring makipagsabayan sa mga mas bata sa kanya. Ayon sa mga komento mula sa mga nakakakilala sa kanya, hindi lamang siya mahusay sa off-road challenges kundi champion din sa motocross at dalawang taon nang nangangarera. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.